Pardo, loloy, loloy. Oh, loloy. Kau do. Oh. Uy, do, uy.
Idulit gyud ang 9, mga lods, sa preparasyon para sa 9, tira 8 ganina, mga lods, wa. Binagsakan lang, mga lods. Last ball 10 na, mga lods. Family daw to, mga lods, ang score nato, mga lods, 9-3, 9-3 atong score, mga lods.
Mga pagkagawad, eh.